Si Pulong Duterte. Wow, nagsalita na rin po etong si Pulong Duterte. May patutsada kay Senator Risa Hontiveros. Talaga ba may karapatan kayong magpatutsada? Unang-una, matagal na to. Matagal nyo nang ginagawa ito kay Senator Risa Hontiveros. Ito yung sinasabing pattern. Meron na kayong pattern para pabagsakin ang isang Senator Risa Hontiveros. Napanood ko nga yung minsan na sinabi ni Senator Risa na kinukonsider niya na tumakbo bilang presidente sa 2028. Grabe! Automatic. Labasan ang mga kasinungalingan tungkol kay Senator Risa Hontiveros. Tigilan niyo na yan. Salot ng ating lipunan, etong mga pakawala na itong mga Duterte, na mga trolls, na mga bayarang vloggers, at yan ang totoo. Kaya nararapat lang. Ito ang nakikita ko uli kay Senator Risa Hontiveros, hindi siya patitinag. Seryoso na to. Pinuno nyo si Senator Risa Hontiveros. Inubos nyo ang pasensya ng isang Senator Risa Hontiveros. Tapos ano daw ang sabi ni netong si Pulong? Talaga may ganap ka pang magpatutsada sa isang Senator Risa Hontiveros? Hmm? Ano daw? Kung sila daw ang titira, okay lang. Talaga ba? Kailan tinira ni Senator Risa Hontiveros kayo ng mga Duterte? Di ba lahat yan ay dumadaan sa tamang proseso, pagpapaimbestiga? Kailan? Kailan ba? Kailan ba naging talamak sa pambabalahura ang isang Senator Risa Hontiveros? Di ba hindi naman? Di ba wala naman? Napaka-composed pagdating sa mga investigasyon. Napaka-preparado. At talagang hindi pa titinag. Pero daw, kung sila ay pupunahin, demanda agad. Punahin? Talaga? Pinuna niyo si Senator Risa Hontiveros? Of course not. Hindi niyo lang siya pinuna. Hindi niyo siya pinuna. Binabalahura niyo siya. Winawalang hiya niyo siya at ibinabagsak niyo ang isang Senator Risa Hontiveros. Pinuna. Hindi ito basta-bastang pamumuna niyo lang. Wala ka rin kayong karapatan na pumuna. Dahil kayo sa sarili niyo ang unang-una dapat na punahin at syempre, bigyan ng leksyon. Ayan. Ano ba yan? Para namang hindi politiko, sabi na itong si Pulong. Talaga ba? Ay kayo nga, kung tutuusin, hindi dapat kayo pinupuna eh. Pinupuntirya talaga kayo sa mga kalokohan at kawalang hiyaan ninyo. Ano yung mga banat nyo? Paano kayo sumagot? Mas malala. Talagang babanatan nyo ng todo-todo yung mga nakakapansin ng inyong kawalang hiyaan.